Yes, good day mga boss. Isa na namang update ng S L E X T R four dito sa may San Pablo, Laguna ang inyong matutunghayan sapagkat ito ay update natin ngayong May. Siya nga pala, ako nga pala si Ariel Moto Shop o tawagin niyo na lang na Boss Ariel. At ako po ay nagbablog ng tungkol sa mga uh, paggagawa ng motor at uh, pagta-travel vlog, at ngayon naman ay na-update natin ngayon itong S L E X T R four. At uh, nandito tayo ngayon sa may uh, Barangay San Isidro, San Pablo, Laguna. At ito ang ating i-update. At yung natatanaw nyo yan ay yan yung Barangay Santissimo Rosario, San Pablo, Laguna. Yan po ay napakahaba na hanggang doon sa may uh, uh, Alaminos, Laguna. Bagamat yan ay meron pa mga putol-putol, pero yan po ay uh, halos uh, magpanagpo na lahat ng uh, semento. Meron tayong mga update niyan. Puntahan nyo na lang po sa ating uh, YouTube channel, dito sa list ng ating YouTube channel para makita nyo po yung ating mga ibang update. At uh, dito nga po ay makikita nyo na kaliwat kanan ay napakaganda nitong lugar na ito. At uh, ito yung ating in-update dito para mapanood ninyo. Meron na din naman tayong update niya, pinaliparan natin yan na napakahaba o napakalayong lipad ng drone natin mula dito sa lugar na to hanggang doon sa may Tiaong Interchange. At ngayon po ay haharap tayo sa papunta ng Tiaong Interchange at nakita nyo nga sa unahan na nandun yung Mount Banahaw sa may bandang kaliwa natin, yung natanaw nyo na medyo malayong bundok. At yung hinarapan ng drone natin ay uh, <clears throat> papunta ng Tiaong Interchange. Dito naman ay makikita nyo na merong inaumpisahan na gagawan ng uh, bakod. Yan po yung uh, tinitingnan ng ating drone. At yan po nasa malayong yan ay yun yung uh, Mount Cristobal, at yung medyo natatakloban ng ulap ay Mount Banahaw.
Mula dito sa nakita natin sa ating drone shots ay sadya namang ito ay tapos na. Dati dinadaanan natin to maputik pa. Pero ngayon kompleto na siya. Kaya ngayon ibabaybay natin to hanggang doon. Ito yung mga naunang natapos eh. Itong papunta dito sa may uh, Santissimo Rosario. Malapit kasi siya sa ano, sa batching plant.
Diyan sa may una-unahan diyan. Kaya pagmasdan nyo muna, panoorin nyo yung ating mga dinadaanan na may bundok, may palayan, tapos dito ay may tanim din ano yun, okra. Tapos may bakod na siya. May drone shots tayo niyan, meron tayo yung vlog, kaya puntahan nyo sa ating mga lista. Uh, malaki na ang ano ng views no, nasa thirty thousand views na yon. Itong lugar na to, wala namang pinagbago pa. May mga bakod na rin yon. Wala, wala pang pinagbabago dito. Gawa ng mula nung ma matapos to, tinigil muna nila yung gawa dito, tapos itinapos nila yung sa may barangay San Isidro. Kaya ngayon, ang binabaybay natin ay mula doon sa may barangay San Isidro hanggang dito sa may Santissimo Rosario, sa may bandang una-unahan diyan. Hindi ko alam yung sakto, basta uh, Santissimo Rosario yung ating pupuntahan dito. Banda-banda riyan sa una-unahan diyan. Para hindi naman kayo mabitin sa ating vlog. So ito yung batching plant ng ano, um, ang tawag dito ang contractor na to, Santa, mamaya. <laughs> Hindi ko tanda eh. Kanina ay mainit, ngayon ay malilom na. <laughs> Bigla lumilom. <laughs> Hindi, okay, umuwi muna kanina mga boss. Yan yung batching plant. Umuwi muna ako kanina, gawa ng mainit. Tapos isa pa, biglang nalubat yung aking, yung, ang dito, battery ng aking GoPro. Kaya umuwi muna ako. Bumalik na lang ako ngayong alas tres ng hapon. Sakto naman, hindi na mainit. Sarap, sarap panoorin ng ano. Yun oh. Bundok na yan. Screenshot nyo, ang ganda oh. Eh. Dini sa may banda-banda rin eh, Santissimo Rosario na. Yan, yung ating mga dinaanan, sana ay na-enjoy nyo mga boss. At yan ang uh, S L E X T R four dito sa San Pablo, Laguna. Ito ang kauna-unahang South Luzon Expressway ng Quezon Province. Yan, at meron na ding binabakuran dito sa banda rito. Ayan. So, mahaba-haba na rin ang ating video. Huwag na natin masyadong pahabain para uh, lumipat naman kayo ng panoorin doon sa ating pinapanood na to. O, mula dito sa may Santissimo Rosario o mula doon sa may San Isidro hanggang Santissimo Rosario, ito po ang inyong lingkod, Ariel Moto Shop o Boss Ariel.
Nagbabalita sa inyo dito sa S L E X T R four. Nasa Santissimo Rosario na tayo. Lipat tayo dito na naman. Bye-bye mga boss. At uh, sundan nyo itong video ito dito sa may Santissimo Rosario, San Pablo, Laguna. Dito tayo sa kabila.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever.